Paano na tayo niyan, babe? Napalayas na ako sa amin kung kailan manganganak na ako.
Huwag ka masyado magpa-stress. Diba sabi ko sa'yo, magiging okay din lahat. Tsaka ongoing na yung papers ko sa Canada. Diba pangako sa'yo, hindi ko kayo papabayaan. Lalo na yung baby natin. Tiwala ka lang, okay? Bibili muna kita ng tubig, okay? Pahinga ka muna dyan. Tsaka, malapit lang dito yung bahay na tita. Doon muna tayo mag-stay. Okay?
Sige. Hintayin na lang kita dito.
Okay. Babalik din ako agad.
Ambri!
Bakit, ate?
Luto ka nga!
Magluto? Eh wala naman kami pagkain, ate ah. Kahit itlog wala tayong stock. Ano kakainin ni Kesay?
E di bumili ka sa tindahan ng tuyo.
Eh hindi naman nakain ng tuyo si Kesay ah. Ano kakainin nun?
Ano pa kaya alam ko ang arte-arte ng batang yan? Bahala siya magutom.
Kawawa naman talaga si Kesay. Grabe naman si ate.
Pupuntahan pa ako.
Mami, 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 pingi limang piso.
Ano ba naman yan, Kesay? Limang piso? Pambili mo lang yun ng candy. May nakaschedule akong pampaturok ng gluta. Babawasan mo pa?
Di po, mami, hingi na lang po ako kay daddy ng pera.
Subukan mo tumawag sa daddy mo. Huwag mong sasabihin sa kanya na hindi kita binibigyan ng pera, ah. Tsaka, baka mamaya ay ano sabihin na na pinapabayaan kita. Ayusin mo yung sarili mo. Dongis-dongis mo. Ang pangit-pangit mo. Diyan ka na nga.
Anak?
Daddy! Umuwi ka na!
Kamusta ka na? Ang laki-laki mo na! Teka lang sandali. Ah, ba't ganyan ang itsura mo? Ba't ang dungis-dungis mo? Nasaan si Mami?
Nagpapaturok daw po ng gluta.
Ano?
Naku! Naiwan ko yung wallet ko. Paano ko makakaano nito? Mahal! Nandito ka na? Hindi mo man lang sinabi na dadating ka, eh di sana nasundo ka namin ng anak mo.
Oo eh. Pero parang ako'y nasupresa. Tingnan mo itsura mo, oh. Tingnan mo yung anak natin. Nagpakahirap ako sa abroad para mabigyan kayo ng magandang buhay. Pero ikaw lang nagpakasasa para doon. Tingnan mo sitwasyon niya. Mas inuna mo katawan mo kaysa sa anak mo. Nasaan yung mga perang pinapadala ko?
Ha? Inilagay mo sa katawan mo? Pinapaturok mo ng gluta? Ganon? Hindi ka na naawa. Alam mo ba kung bakit ako umuwi? Susunduin ko na sana kayong dalawa eh. Para pumunta tayong tatlo sa Canada. Pero nagbago na yung isip ko. Hindi ka na namin isasama. Kaming dalawa na lang ng anak ko. At simula ngayon, hindi ka na makakatanggap sa akin miski piso. Tara na, anak.
Mahal, teka lang. Mahal! Teka lang naman.